Nagsalita na ng tuwid ang aktor na si Jericho Rosales tungkol sa tunay na estado ng kanyang relasyon sa aktres na si Janine Gutierrez. Sa isang panayam kamakailan, tahasang kinumpirma ni Jericho ang kanilang pagde-date, na nagbigay linaw sa mga naglipanang haka-haka tungkol sa kanilang relasyon. Ayon sa kanya, “Nagkikilala kami at nagde-date kami,” nang tanungin siya ng mga mamamahayag tungkol sa kanilang sitwasyon ni Janine. Ang pag-amin na ito ay dumating ilang buwan matapos silang makita na magkasama sa iba't ibang okasyon, na naging sanhi ng mga spekulasyon at tsismis na maaaring sila ay nasa isang seryosong relasyon. Matapos ang kanilang public appearances, na madalas na nagdulot ng pag-uusap at haka-haka sa social media at sa paligid, maraming tao ang nagsimulang magtanong kung ano nga ba ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang mga ito ay naging paksa ng mga balita at kwentuhan sa mga social media platforms. Ngayon, sa wakas, nagbigay linaw si Jericho sa pamamagitan ng kanyang pahayag, na nagpapakita na sila ay talagang nagkakakilala at mas pinipili nilang maglaan ng oras para sa isa't isa sa kabila ng kanilang busy na schedule. Samantala, ang pag-amin ni Jericho ay nagbigay daan din sa ibang mga usapin sa showbiz, partikular sa relasyon ni Paulo Avelino at Kim Chiu. Sa kabila ng mga ulat at mga pahayag mula sa mga tagahanga at netizens, si Paulo Avelino ay hindi pa rin nag-aamin tungkol sa kanyang relasyon kay Kim Chiu. Ang hindi pag-amin na ito ay patuloy na pinagtatalunan at nagiging paksa ng iba't ibang spekulasyon sa online na komunidad. Maraming mga netizens ang nag-iisip kung bakit hindi pa rin nagbibigay ng malinaw na pahayag si Paulo tungkol sa kanilang estado ni Kim, at kung ano ang dahilan sa likod ng kanyang pag-iwas sa pormal na pag-amin. Ang hindi pag-amin ni Paulo ay tila nagdudulot ng panggigilalas at pang-uusisa mula sa publiko. Ang ilang mga tagahanga at kritiko ay nag-aakalang maaaring may mga personal na dahilan o iba pang mga konsiderasyon na nagiging hadlang sa pag-amin ni Paulo. Ang ganitong sitwasyon ay hindi bago sa industriya ng showbiz kung saan ang personal na buhay ng mga sikat na personalidad ay madalas na pinag-uusapan at nagiging sentro ng pansin. Sa kabila ng mga spekulasyon, ang mga fan ni Kim at Paulo ay patuloy na umaasang ang mga aktor ay magbibigay ng opisyal na pahayag sa tamang panahon. Ang usaping ito ay nagpapakita ng isang mas malalim na aspeto ng buhay ng mga artista, ang kanilang personal na relasyon at kung paano ito nakakaapekto sa kanilang publiko na imahe. Ang pag-amin ni Jericho ay isang hakbang patungo sa mas bukas na komunikasyon sa pagitan ng mga sikat na personalidad at kanilang mga tagahanga, samantalang ang hindi pag-amin ni Paulo ay patuloy na nagiging sanhi ng kawalang katiyakan at curiosity sa publiko.
Ang bawat hakbang na ginagawa ng mga artista sa pagharap sa kanilang personal na buhay ay may epekto sa kanilang career at sa kanilang relasyon sa kanilang mga taga-suporta. Sa huli, ang bawat aspeto ng buhay ng mga artista, mula sa kanilang relasyon hanggang sa kanilang mga personal na desisyon, ay bahagi ng kanilang public persona. Ang pag-amin at hindi pag-amin sa mga ganitong bagay ay nagpapakita ng iba't ibang paraan ng pag-handle ng mga artista sa kanilang personal na buhay at kung paano nila pinipili na ibahagi ito sa kanilang mga taga-suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?